Naka-heightened alert na rin ang mga karatig lugar ng Marawi City matapos ang pambobomba sa Mindanao State University. Isa na riyan ang Davao City kahit pawala namang direktang banta sa lungsod. May report si Claudette Loreto ng PTV Davao. Mahigpit na seguridad ang pinapatupad ngayon sa Davao City matapos mangyari ang pagsabog sa Mindanao State University December 3. Dito sa Serawan Turil, na isa sa mga entry point ng lungsod, pinapabababa ang mga pasahero mula sa mga pampubliko at pampasaherong bus dala ang kanilang mga gamit. Na ilalagay naman sa isang baggage x-ray machine upang makita kung may dalang kontrabando ang isang pasahero. May sundalo rin nagsasagawa ng inspeksyon sa loob mismo ng bus. Ang mga nakamotor at nakasakay sa mga pribadong sasakyan, pinapahinto at tinatanong ng otoridad kung saan sila nanggaling at saan ang kanilang destinasyon. Parihong protokol din ang ginagawa sa lasang checkpoint. Bantay sarado rin ng kapulisan at kasundaluhan ang mga simbahan na kabilang sa mga dadagsain ngayong holiday season, lalo't simula na ng Advent. Sa San Pedro Cathedral, may mga nakadeploy ng sundalo at pulis. Ayon kay Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, Nagka-heightened alert na ang Davao City bago pa man nangyari ang pagsabog sa MSU Marawi. Ngunit kinumpirma ng TF Davao, walang direktang bantan ng tanggap ang lungsod. Handa rin umano ang tropa ng pamahalaan kung may magaganap na spillover. Wala po tayong matanggap na direct threat. Wala po tayong information na may threat ang Davao City. Usually, Ino monitor po natin yung development, yung threat situation doon sa Central Mindanao. Kasama ng GFSO, kasama ng Davao City Police Office, pinagtutulong-tulungan po namin yung monitor yung development, yung threat situation sa Central Mindanao. Kasi yung threat sa Davao City, nanggagaling naman po sa Central Mindanao. Sa kabila nito, ilang dabawenyo pa rin na nakakaramdam ngayon ng pangamba, lalot naging biktima na sa pagpapasabog ang Davao City. Pinakahuli ang Rojas Night Market bombing noong 2016 na ikinamatay ng di bababa sa sampung katao. Uy, kaya nga ba yung kundi taga-adlaw, taga di ko nagatinda di San Pedro. Sabi na natong si Bad, ako kayo ni. Yeah, manang, kung sa mong mabadaan din San Pedro, na mga dili kayo na hinala, abo dyan sa mong guide. Para sa Rojas, ma'am. Okay. Maya na lang ma ko ato na, wala ko nakakuwag slot sa rohas kay nakakuwa ko ato. Ah, wala na dito dire interview ni ma'am. Kaya akong trabaho mo dito, na ninda po kong barbecue ma'am. Ya, yeah, moto. May na lang dito wala. May ibang gabaway nyo naman ang may malaking kumpiyansa sa pinapatupad na siguridad sa lungsod. Big magigo sa Dabao sa Dagdumala nga safe kita Safe kita Bantay lang gita, pirminti. O, kung sa unsa makita ang burag dili mayo, i-report na to sa mga uh, nagbantay, sa mga TF, sa Kinundi na naman ng BARM government ang nangyaring pagsambog sa MSU Marawi. Nangako rin silang magbibigay ng tulong sa mga apektado. The Bangsamoro government is fully committed to support and cooperating with the investigative agencies to ensure that these responsible are held accountable for their wicked actions. Sa ngayon, nakarad alert na ang buong Mindanao. Claudette Loreto para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.